Elsa, ikaw daw si Elsa. Sige, kanta na. Ay, sus. o sus. Kanta mo. O, oh, galing naman. Let it go. O, oh, galing naman ni Elsa. O, oh, mag-magic. Mag-magic oh, si Elsa ganun. Let it go. Let it go. Ah, paano, paano? Paano ba si Elsa? Kuya, yeah, ikaw si Olap. Mama? Yung snow. Galing-galing. Ano pangalan mo? Ikaw si Ella? Elsa? Si Olap. Ikaw si Olap? Ikaw si Olap? Oh, sige. Galing naman. Oh, sige, ulit-ulit. Galing-galing. Ulit-ulit. Light camera action. oh, light camera action. Sino? Ah, oh, sige. Ikaw sino ka? Bisus galing-galing talaga. Mga artista ka? Artista ka? Ha? Gusto mo mag-artista? Ha? Oh, ano yari sa'yo? ka ba? May galaban ka ba? Hindi ako lalaman. 不讲嘛？你，乌兰。